Barbecue kayo dyan bangos sila Pia ah Pusit po Barbecue kayo dyan Bangos sila Pia ah Pusit Isaw Manok po Barbecue kayo dyan Barbecue kayo dyan bangos sila Pia ah Pusit Lapang mga tao Barbecue kayo dyan bangos sila Pia ah bangos sila Pia Pusit Upo kang ah. camera. Ha? Oh, bye kay Ijan. You get Ijan, bangos, sila po set tisaw manok. Bye-bye kay Ijan, bangos, sila lapian po sa kayo

baka maapoy na sis. bomba oh bombay mesi lampariya pa. number one lang kasi sa ogbo maganto kapag kumain ka sa ganon sa ogbo ayaw isal nakapunta ka ba doon? yung na so, okay. So, okay. So, na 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 doon. Sa na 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 Melanie. Eh. na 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 may pera hmm. pumunta doon si Seno Karapipo. Na nag-vlog nga oh, lang kami. Oh, nag-vlog doon si Seno? Oo, nag-vlog doon si Seno ba? Dabi ang dami ng tao. Ano, kaya today? Kaya kain tayo. So, lang din. Kain lang. Kain mo na lang kami ni Bakla. Ay! Hehehehe Ah, Bae, bebe Tatlo po Ilang po? Tatlong rice sa supermerc- Baby, bigyan ka eh dyan! box! Box! box ay, ay, no mo to, box, mo Dali! Ah, boy! sir? Barbecue kay Jan, bangos nila, kaya po set. na kay Kuya yan. Salamat po Kuya. Baka sa lapang bulan na doon box, ay ulam namin. Ang tingnan natin. Ah, mag shoutout out kayo na lang. Isang doon yung shout out. Shout out kay Kuya. Ah, kay Glenn, pa, ano, palit sa pangalan niya? Ah, yun. Ito sa kanila. Bakala, ayan na. Kaya ay pala yung paninda. Ayun pa yung paninda namin. Para may maubos na yan. Nakakapagod na araw. Ako ang guys, stress pa. Shoot the girls. Tapos walang pogi pa. No? Agay namin dalawa. Oh my god. Ang agay-agay. Sa inyo kuya, makibigyan po ang nila. Piyapos ano po sa inyo, kuya? Isaw po. Ano sa inyo, kuya, ate? Ano ate sa ate? Baka na maapoy. Umaapoy paninda. din ka. Umaapoy si Ian. Umaapoy yung atlong. fighting! Maapo 'yung maapoy ang paibigihin niya? Wala nang anuman tayo dito pero pa-give ka ba? Box. Box. Bakit po? na Tapos sa YouTube ko. Ah, mga madam.

Bye video kay Ija, bagos nila, pia po sa to isaw. May libre sa